Malayo, malayo. Oo, yung biyahe, mapagod. Pero pag nakita mo na kung ano yung nag-aantay sa'yo, mapapawi lahat ng pagod na yun. Kasi, yung literal na pagod, isang tulog lang yan eh. Kinabukasan, full charge ka na ulit eh, di ba? Pero yung pagkakataon na makakita o magkaroon ka ng bagong oportunidad para pasayahin yung sarili mo, yung pamilya mo, men, hindi mo na mababalik yun pag pinalampas mo. Kasi di ba, walang may alam kung bukas nandito pa ba tayo. Kaya hanggat gumigising ka pa, sulitin mo lahat ng gising na yun. Dahil darating ang araw na hindi mo na magagawa yun. Nasa sayo eh, kung ano pipiliin mo, uubusin mo yung lakas mo sa kakatunganga sa bahay o uubusin mo yung lakas mo sa mga makabuluhang bagay. Dahil lang alam mong matagal at mapapagod ka, hindi ka natutuloy. Chong, wala kang mararating kung hindi mo pipihitin yung susi sa loob ng ulo mo. Gaano man kataas ang pangarap mo sa buhay, wag na wag kang matatakot sa pagod at sakripisyo dahil parte yun eh. Hindi ka makakakain ng kanin kung hindi mo sasaingin. Hindi ka makakakain ng ulam kung hindi mo lulutuin. Lahat ng bagay kailangan kilusan mo muna sa umpisa. Hindi tatakbo ang sasakyan kung hindi mo sususian, kung hindi mo lalagyan ng gasolina. Hindi yun tatakbo sa kung saan mo siyang direksyon dapat dalhin. Kailangan kumilos ka. Kailangan ng lakas mo para marating mo kung ano yung gusto mong marating sa buhay. Kasi kung hihiga ka lang dyan, wala mangyayari talaga sa'yo. Hindi po pwede na inaasa lang natin lahat sa Diyos na parang nasa Diyos, Diyos, lagi kong idadasal sa Diyos. Hindi po pwede yun. Sabi nga nila, di ba, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So depende yan sa'yo kung ano yung gusto mong kilos. Sabi nga, work smart, not hard. Hard work nga yung ginagawa mo, pero sablay naman yung mga diskarte mo, wala rin mangyayari, di ba? Smart move yung ginagawa mo, pero swabe lahat. Kailangan mo lang talaga gamitin ng tamang isip at tamang puso sa lahat ng bagay. Ang pangarap, para kang nagtatanim ng puno. Kung malaki pangarap mo, malaking puno yung kailangan mong itanim. Hindi naman pwede maghukay ka ng mababaw lang. Hindi naman pwedeng konting tubig lang yung ididilig mo dyan. Kung gusto mo ng malaking puno, malaking trabaho ang kapalit nun. At nasa sayo yun. Then pag nagbunga na yun, hindi po pwede na hayaan mo na lang bumunga yan, bumunga yan dyan. Hindi, kailangan pa rin ng maintenance. Ganun din sa atin. Kung ano yung marating natin, nandoon na tayo sa taas, hindi mo diniligan yung puno. Magbunga man siya isang beses lang and then sa susunod hindi na ulit. Ganun yung pwedeng mangyari pag pinabayaan natin kung ano man yung narating natin sa buhay. Mawawala lahat sa'yo. Sayang yung oras. Oh, oras kasi ilang oras lang ang binigay sa atin dito sa mundo. Depende sa atin kung saan natin yun ilalaan. Huwag ka matakot sa pagod kasi yung pagod, isang tulog lang yan. Bukas, malakas ka na ulit. Matakot ka sa oras na sinayang mo. Kasi pag lumipas yan, kahit tumambling ka pa ng 100 beses dyan, hindi mo na mababalik yan. Ano man ang landas na tinatahak mo ngayon, mabagal man ang pag-usad mo, ang mahalaga, umuusad ka. Hindi nakastuck ka lang sa comfort zone mo, men, sablay yun. Kailangan mabagal man yung movement mo, pero hanggat umuusad ako, still, umuusad ako. Darating at darating ang panahon na lahat tayo makakarating sa gusto nating puntahan. Pare-parehas lang ang kinakain ng tao, kaya lagi mong isipin na kaya mo rin yung kaya nila. Pero isipin mo rin na bago mo kayanin yung kaya nila, kailangan mo munang kayanin yung kinaya nila para kayanin mo kung ano yung kaya nila ngayon. Gets mo? Ito lang ang kailangan mo gamitin dyan. Hindi mo na kailangan lumayo saan-saan pa mang lupalop ng mundo. Nandito lang sa loob ng bilog na to, ang sikreto ng lahat.
Isa kayo sa mga nagsistruggle sa kung ano yung gusto nyo gawin sa buhay, ano yung pangarap nyo sa buhay. Gawin nyo lang yung gusto nyo. Minsan, marami tayong pangarap pero dahil sa sobrang iniisip natin yung sasabihin ng iba, nalilimitahan tayo. Maging malaya tayo sa sarili nating kaisipan. Maging malaya tayo sa sarili nating puso. Maging malaya tayo sa sarili nating galaw.
Palagi ko nga sinasabi, hanggat wala tayong tinatapakang iba, wala tayong dapat ipag-alala.
Napakarami pa sanang talento at kakayanan sa mundo. Takot lang tayong ipakita dahil sa takot sa sasabihin ng iba. Kaya mas pinipili na lamang nating maging kagaya nila. Maling-mali, stand on your feet. Huwag na huwag kang magpapaapekto sa sasabihin ng iba. Bigyan mo ng oras ang sarili mong kilalanin kung sino ka at ano ang kaya mong gawin. Sariling pag-angat mo ang pinag-uusapan natin dito, kaya todohan mo lang. Higit sa lahat, ano ang kaya mong iambag na kabutihan sa mundo na marami ang makikinabang. Hindi lang pera ang tinutukoy ko. Kung wala tayo noon, magpasaya na lang tayo ng kapwa natin dahil iba ang epekto ng ligaya sa tao pag masaya. Doon natin naiisip na mas marami pa pala tayong kayang gawin. Ang resulta, mas aangat ang bawat isa. Tama na ang hilaan pababa. May kanya-kanya tayong tungkulin sa mundo. Kaya kung may naiiba man, huwag nating husgahan. Paano tayo lalawak kung mananatili tayong makitid? Spread the love, stop the hate.